Hmm, kapul. Malaki-laki na yun. Hmm, kapul. Malaki-laki na yun. Good morning, good morning, good morning.
Ah, buko pala.
Kami mamamaril uli ni Utol. Ayan. Ayan si Utol, oh, nag-aanap pa ng kawayan. Ayun, yung bago namin bangka, oh. Kaya lang, di pa namin gagamitin. Pa-practice muna kami. Sama ko si paring Arvin para ma-practice yung bangka. Kaliwat kanan lang naman yan, kaya lang eh, anuhin muna natin.
Kung pa kayo baka mabilaw ka niya na.
Kailangan makapag-training muna tayo. Yan, sana ipagbigyan tayo ngayon. Lumaki ng konti ang tubig. Eh. Okay, kita na lang tayo sa laot. Shout out na lang sa inyo lahat. Yan mga katadlers, yung bago namin bangka. Yan. May motor yan, seven point five.
Titanic.
Limasan mo.
Ay, bago.
Yan ang gagamitin namin, Titanic yan. Laki niya, no?
Tapos may ano pa, <laughs> may, may aparador pa loob, ano?
Parang lancha na yan, no?
May aparador.
Asan?
Ayun, oh. May locker, ano?
Oh, may lagayan pa ng mga gamit, oh.
May locker.
Ah, pwede mo iwan ang mga tangki-tangki mo dyan, eh. Ayos na ayos, ano? Maganda pa pagka-fiber sa labas, oh.
Ah, fiber labas niya.
Oo. Oh. Yan, binaha, binahira ng bahagya. Ayan, tayo mo na na. Susunod, ilahi, ako na magdadrive dyan.
Anyip.
Pagkaamula na, may bubong.
Anyip.
Ayan, mga katadlers, oh. Dito tayo sa labas, ang daming galaw, oh. Huh? Ayan, tinitignan din namin yung mga galaw ng isda. Lumabas kami ni Utol, ayan, oh. Ayan, na lang tayo ng pwesto. Medyo may verde, oh.
Ayan, stay tuned na lang. Nakapesto na tayo. Ayan, may mga galaw. Good morning mga katadlers. Tayo nakaset up na. Iba init ng araw ngayon. Umagang umaga pa lang eh. Parang iba na yung dampi ng araw. Mainit. Okay mga katadlers, tayo ay pesto na. Sana eh, may madali tayo. Good morning lang, good morning. Lilipat tayo mga katadlers. Mag-aayos pala ng kangkong dito eh. Kaya lipat agad. Ayan si Abad eh, mag-aayos pala. Ilalabas pala tong makapal na to. Ayan mga katadlers, <clears throat> hindi pa tayo nakakapwesto ron sa isang pwesto natin. Dumating yung may-ari. Maglilinis pala. Grabe, init ngayon. Grabe. Tingnan niyo pawis ko. Tagaktak. Init. Walang kahangin-hangin. Ayan mga katadlers, tayo pipesto na. Lumipat si Utol. Init, grabe. Pero maginhawa na yung labasan namin dyan. Nag-aamihan na kasi. Kaya yung lugar namin doon nahahawa na yun. Nawawala na yung mga baradong mga water lily nakabara. Kaya tayo nakakalabas-labas na kahit hanggang doon pwede tayong pumunta. Pagka yung bangka namin, eh, pinatakbo na namin yun. Wala kami dalang gasolina ngayon eh. Practicein pa. Wala pang sinyales. Alas nuwebe na, wala pa tayong putok. Ang pumutok yung kili-kili natin. Wala pa. Maliit. Practice. Wala pa red dot. Wala. Practice muna. <clears throat> Sa pool, ang tubig.
Hmm, kapul. Malaki-laki na yun. Akala ko kung ano yung namumuti na yun. Sabit na naman ito. Sabitan tong lugar na to eh. Makalagpas ka lang dyan sa kabila. Safety ka na. Ayan mga thunders. Kadali na tayo. Buena mano. Tigil na natin. Ang laki. Huwag maiinip. Huwag maiinip. <clears throat> Umuubo, umuubo. <clears throat> Umuubo. <clears throat> Ayan mga thunders. Ang kapal oh. Taba. Buena mano natin. Sana magpasukan yung malalaki. Ang ganda ng tama niya. Talagang hindi makakawala eh. Hmm. One point. Uh, mga tatlong ganito lang, pwede na. Buena mano, one point. Pampadagdag. Ah, ganitong wala tayong makita eh. Pwede na.
Hmm, bigat-bigat na eh. Two points. Pangalawang tira. Tiyagaan lang talaga pamamaril. Minsan hindi mo alam, maya-maya pala maglilitawan sila. Maiinip ka. Kaya tayo, hindi tayo naiinip. Hirap kasing palipat-lipat, sobra init. Sapol. Sapol. Pag malalaki, malalaki. Bawal bumaril ng maliit. Eh, alas nuwebe pasado na, wala pa tayong, ayun, nakaisa tayong malaki kanina. Hmm. Hmm, pwede na yan. Sarap ang prito niyang ganyan. Yan ang paborito ko, yung mga ganitong kalalaki. Mas malasa. Pagka naiprito, talagang malutong. Ay, yung matanaw masyado rito mga katadlers. Ay, nakahuli lang tayo na isang malaki rito. Dalawang maliit. Alam na. Tayo lumipat. Itong putukan ko kasi kulot eh. Oh. Wala naman dumadaan dito. Oh, wala man lang akong makita na dumadaan. O, baka walang, pa, walang tilapia pumapasok. Okay, mga katadlers, tayo lilipat ang pwesto ulit. Ayan mga katadlers, tayo bumalik na sa loob. Wala rin. Si Utol umuwi na. Mag-alas onse na. Ayan, alas onse na pala. Oh. Wala, ang huli natin tatatlo. Tayo uwi na rin. Ganyan talaga pamamaril. Minsan, ewan ko ba't nawawala ang isda. Umiiba ng lugar. Kahit sa kabila, wala silang masyadong putok eh. Kaya tayo magdesisyon na. Tayo umuwi na. Kahit medyo maaga pa. Ayan, bye mga katadlers. Yun lang ang huli natin, tatlo. Basta't I love you all pa rin. May huli o wala. Yan naman ay mabilad lang tayo sa araw, eh, masaya na tayo eh. Siyempre, mas masarap yung may huli. Okay, tayo ano na. Tiklop-tiklop na. Bye na mga katadlers, wala na. Wala talaga.
Ayan. Bibigay na lang natin yung huli natin. Wala silang ulam.
Para meron kami ulam.
Tatlong piraso eh. Ah, ayun. Mabit-bit na. Wala, nakakatamad, no?
Puritos na lang yan, ayos na.
Mag alas dose na, makauwi.